Yun mga idol, ayan, kararating lang nito kanina. Ito ngayong araw ngayon is 10:21, Sabado. Ayan, nahatid na. Pero yung delivery ano doon is 10:24 pa dapat ito. Ayan, salamat sa nag-deliver. Dineliver na kagad. Salamat din sa ano, seller. Yun, ito na yung is bago nating in-order mga idol. Ayan. Bago na naman tong kalan na sana hindi ako sabugan. Yung nakaraan kasi, muntik na ako masunog. Ayan, muntik na tayo masunog. Ayan, ang tinesting ko. Sana ito, all goods na to mga idol. Ano to, camping na, pang-camping na kalan, yung maliit. Ayan. Para hindi na ako satsat na yan, bubuksan na natin. Ayan, salamat sa ano, sa customer service ng Shopee. Yan ang nag-asikaso sa akin. Yung seller nung nakaraan na order ko, wala pa rin, di pa ako sinusolusyonan. Ayan. Basta dito muna tayo mga idol, dito muna tayo sa bago nating order na to. Ayan, focus muna tayo dito. Ayan, binubuksan ko. Ayan, ito yung ano, second packaging bukod dito. Bukod dito, ito yung pangalawang packaging. Nakalagay dyan is fragile. Fragile mga kabikers, kapadyak, fragile. Mga idol. Huwag natin masyadong sirain. Kasi may phobia na ako, baka pa soli na naman ito. Pero chinat ko yung ano, yung seller nito bago, bagong seller. Ayan. Parehas na parehas yan mga idol, parehas na parehas yung dati nating in-order. Yung nakaraan kasi, palpak. Palpak mga idol, palpak. May ano, may leak, may singaw. Yung una, walang ano, walang daloy ng ano, walang daloy ng gas. Yung pala may barang maliit na tornilyo sa pinaka gitna. Yung papunta sa gas, sa burner. May bara na maliit. Ay basta, ayoko na magkwento tungkol sa isa. Dito muna tayo talaga, focus, focus, focus. Ayan. Focus muna tayo. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ito na. Oh.
Wala siya nung ano. Yung nakaraan may ano, may balot. May ano, may parang may bag na maliit. Pangbalot dito, kulay itim. Ngayon ito wala. Ayan, same ano pa rin yung ano niya. Kasi parehas lang naman yung in-order natin. Pero magkaiba lang ng seller, parehas din ang description at saka nung paano gamitin yung manual, user manual. Parehas na parehas to mga idol. Ang wala lang nito ngayon is yung ano, yung itim na pouch pambalot dito. Yung isa kasi may ano dito, may bukod dito sa box, may pambalot siya na ano. Pero hindi siya nakabalot na nung binuksan ko. Ganito rin, pero may nakalagay dito na ano, may nakabukod na kulay itim na pambalot dito, parang bag, maliit na pouch na bag. Pwedeng nakabag lang siya kahit hindi na to dalhin tong box. Ngayon ito walang bag siya. Ayan, sana all goods to. Pwede kaya dito testingin. Alam ko hindi pwede dito. Mamaya na lang natin sa labas testingin mga idol. Ayan. Lalabas tayo maya maya. Ayan. Labas ako. Wait, wait, wait lang mga idol. Labas tayo. Ayan, bago tayo lumabas, check na natin yung o-ring. Okay naman yung o-ring niya dito mga idol. O-ring. Kaya check ko muna kasi nung nakaraan, sinalpak ko lang. Mas maganda, hipan niyo muna mga idol. Ayan. Mas goods yun. Para makikita natin kung may daloy talaga ng ano, gas. Pag ito na kasi gamitin, sayang, sayang. Ayan, hipan muna natin mga idol. Hipan natin. Ayan, naka-on na siya. Todo. Parang ano naman siya, parang goods naman siya, parang may dumadaloy naman siya dito. Kasi mahirap, lolobo yung pisngi ko pag medyo ano, hindi katulad nung nakaraan na may bara dito sa loob. Ito all goods naman, mukhang all goods sana, tuloy-tuloy itong all goods na to. Ayan, mamaya lalabas na tayo doon. Ayan. Meron naman siya complete itong click. Titingnan natin kung click ito. Kaso medyo malayo tong click niya, pero okay naman. Eh, nag-ano siya na may lumalabas na parang kidlat na maliit. Ayun, ayun. Nagki-click naman siya, ayun oh. Pumupunta siya sa pinaka-burner. Eh, August, pangalawa, goods na. Yung o-ring, goods naman, naka ano naman siya ng maayos. Ayan. Sana yung pagsalpak natin itong gas na to, all goods, saka all goods yung pag-apoy niya. Walang singaw dito sa ilalim, walang sisingaw dito sa ilalim. Kasi yung nakaraan mga idol, ano, nung ano ko, nung okay na, 'di ba? May ano na, tinanggal ko na yung bara sa loob. Nilagay na natin to. Siyempre naka-off muna to, siyempre dapat. Yan ang dapat ang unahin. Naka-off lagi itong ano na to, itong adjustan. Ayan, naka-off muna yan. Tapos siyempre nung sinalpak na natin to, nilock out, lock natin dito. May lock yan. Saka ito, mga idol, ayan.
Meron siyang gatla dyan. Ayan. I-ano nyo pa rin siya. Ipapasok nyo pa rin siya ng ganyan. Pag napasok nyo ganyan, ganyan nyo. Ayan. I-twist nyo ng konti. Para hindi siya mahugot. Basta-basta. Ayan. Tapos ito na yung gagamitin nyo. Konti-konti lang. Tapos i-click nyo. Pag ayaw, siyempre konti pa ulit. Ayan. Ayan. Mamaya, ang dami ng satsat. Ayan. Testingan na natin mga idol. Ayan. Pero kailangan i-double check kasi ito na nakaraan. Binasa ko naman na maigi mga idol. Siyempre, yun ang, sa ganitong mga bagay na nagkokos ng pagsunog, pagkasabog, yan, kailangan natin na basahin muna yung user manual. O kaya, mas the best, panoorin natin sa YouTube paano mag, ano nito. Ayan. Pero meron naman manual, okay, all goods naman. Ayan. Ayan mga idol. Labas na tayo. Ayan. Okay na, nabasa na natin yung ano, step by step. Kailangan daw sa labas to gamitin, wag dito sa mga closed area. Tsaka dito sa maraming masusunog na bagay. Doon tayo sa labas. Let's go! Ayan mga idol, salpak na natin to. Siyempre tanggalin natin tong takip. Ayan. Yung o-ring okay naman. Iano natin yung gatla. Ito, gatla niya. Ayan. Sabit muna natin kabilang side. Tapos yan. Naka-off siya. Kailangan naka-off to bago natin ano. Ayan. Wala na siyang singaw mga idol. I-ano muna natin tong mga paa. Ayan. Ayan. Ganyan natin forma para ayan. Buksan natin ng konti. Ayun. All goods mga idol. Ayan. Hindi ganong makita yung apoy. Kasi ano siya, butin. Ayan o. All good siya mga idol. Thank you, thank you sa seller at sa courier. Unang-una talaga sa seller. Ayan, kasi chinat ko siya. Kasi may phobia na ako. Ayan, ang ganda idol. Ayan. Gagamit natin doon sa ano. Ayan, may mga dilaw-dilaw na apoy. Ayan. Gagamit na tayo sa camping. Ayan, thank you sa seller. All goods na to mga idol. Ayan. Mga kabikers, kapadyak, magagamit natin to sa ano natin, rides. Mga malalayong area. Pwede tayo magluto. Ayan. Thank you kay Idol Rene. Kasama natin kanina. Ayan. All goods yan mga idol. Thank you, thank you sa seller. Ayan. And order na kayo nito mga idol. Ito. Dito, goods to sa seller nito. Ayan. Pero i-review nyo pa rin yung mga bagay na orderin nyo. And okay na mga idol. Ayan.
Ayan oh. Lakas oh. Ayan mga idol, all goods. Thank you, thank you. Ayan, inop ko na. Ayan, thank you. Ganyan na lang muna.